Kain tayo ng inihaw na limango. Malilit lang. Yay! Yo boy. Mataba guys. Mukbang. Ihaw ihaw. Iwas pasma. Iwas pas guys. Lapok-lapok pa, guys, oh. lumihaw ng crocodile. <laughs> guys, taba. Malit pa ito ng crocodile, guys, oh. I don't know. Taba, guys. Ah, init, guys, oh. Dito kami sa kabundukan ng ano Bundukan ng Paniki <laughs> Gutom na kaya inihaw namin guys Kukuni so, na yung ng kasama ko guys yung ano Bintol titigda na bà bạc bạc làm đã người mọi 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 người mọi